Di ba kayo nagtataka kung bakit ang hirap ng mamili ng pagkain ngayon? Bawa itong noodles. Dati 5 piso, ngayon 10 na. Itong sardinas. Dati 12, ngayon 20 na. Isang kilo ng bigas. Dati 20 lang, ngayon 34 na. Paano ko kaya paliliwanag kay misis na ito lang ang napamili ko? Isang bagay yung tila di makontrol ng gobyerno, ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Pero ang pag-uusapan natin ngayon ay kung bakit hindi na natin maabot ang presyo ng batayang mga bilihin. Kulang na kulang kasi ang ating sahod. Ang sabi ni Noynoy, matapos ang matagal na paghihilik, pananahimik pala, sa hiling ng mga mamamayan tungkol dito, hindi raw magtataas ng sahod. Marami silang katwiran. Bago raw kasi na maalam ang dating Pangulong si Arroyo, nagtaas na ng sahod nung Hunyo nung nakaraang taon ang Regional Wage Boards. Dito sa NCR, tinaas nilang sahod ng 22 pesos kada araw. Barya lang ito kumpara sa 125 across the board na dagdag sahod na taong 2000 pa yata iginigiit ng mga manggagawa. Mumuna nga ang 22, wala itong halaga kumpara sa taas ng presyo ng mga bilihin. Kung ikukumpara pa ito sa presyo noong taong 2000, lalabas na ang totoong halaga nito ay 5 piso. Biruin nyo, 5 piso? 5 piso lamang ang binigay ni Arroyo? Ano na nga lang ba mabibili sa 5 piso? Sa ibang rehiyon, mas mababa pa nga. Sa Central Luzon, nagtaas ng 14, 18 sa Region 7. Ang pinakahuli, 12 sa Cordillera na nagtaas lang itong Enero. Sa Region 4B, kano nga ba? Region 4A at 4B, kaiba ba yun? 12 ata sa Region 4B. Ang gulo, no? Pero teka, bakit nga ba iba-ibang sahod sa iba-ibang rehiyon? Mas mura raw kasi ang halaga ng pamumuhay doon. Pero totoo nga ba ito? Magkano bang noodle sa Mindanao? 10 piso. Ang sardinas sa Cordillera, 18. Halos ganun din ang presyo ng batayang mga bilihin. At ang gasolina at krudo pa nga, mas mataas pa ang presyo sa mga rehiyon. Ang totoo niyan, itinayo ang mga regional wage board para ilibing ang kahilingan natin para sa makabuluhang dagdag sahod.
Bigyan lang tayo ng barya-barya at wasakin ang ating pagkakaisa. Mula nang buuin ng gobyerno itong National Wages and Productivity Commission at Regional Wage Boards, sa bisa ng tinatawag nilang Wage Rationalization Act of 1989, para daw magpasya kung magkano ba ang ating minimum na sahod, lalong kumakalaman sikmura nating mga manggagawa. 82 nung panahon ni Cory Aquino, 16 kay General Ramos, 22 kay Erap, 5 piso kay Gloria at Penoy kay Noynoy. Este, wala. Zero ngayon kay Noynoy. Lahat sila ay para raw sa kaunlaran. Tayong maliliit raw ang kanilang bida. Ito nga si Noynoy, tayo pa ang boss. Boss? Kung ako ang boss nitong si Noynoy, matagal ko na itong sinisante. Kung tayo ang boss ng mga ito, bakit hindi nila tayo kinakampihan sa hiling natin dagdag sahod? Iisang kanilang sinasabi, malulugi daw ang mga negosyo sa bansa. Sa palagay ninyo, tayo nga bang amo nila? Pero malulugi nga ba ang mga negosyante sa bansa? Para sa mga pambansang burgesya o yaong mga Pilipinong nagmamay-ari ng gawaan ng tsinelas, sapatos, chichirya, bagoong, patis at iba pang maliliit na industriya, hindi hamak na mas malaki ang ginagasto sa pagbabayad nila sa kuryente at mataas na presyo ng krudo at gasolina. Dagdag pang pasakit yung sari-saring red tape at lagay. Nasangkot ang mga opisyal ng gobyerno. Ang totoo, mahigit kumulang 10% lamang ng kanilang gastos sa produksyon yung ibinabayad sa ating mga manggagawa. Ang totoong nagpapalugi sa kanila ay yung matinding kompetisyon sa mga produktong gawa sa ibang bansa. Dagdagan pa ng mga smuggled goods na talaga namang mas mura kaysa sa yaring produkto nila. Mahirap din talaga ang kalagayan nila. Kaya dapat makaisa natin sila sa paglaban sa mataas na presyo ng kuryente at langis, sa liberalisasyon sa kalakalan, at yung katiwalian sa gobyerno. Pero ang hirap naman kung ibang may kasalanan, tayo mga manggagawang naghihirap pa rin ang laging sisisihin. Eh hindi naman talaga malulugi ang mga pambansang burgesya kung magdadagdag sila ng sahod. Ang mga burgesya komprador, tulad ni Danding Cojuangco, si Lucio Tan, Enrique Aboitiz, Henry Sy., Enrique Razon Jr. Malulugi ba sila? Mababawasan ang kanilang tubo, pero malayong malayo sila sa pagkalugi. Habang nagtitiis tayo sa noodles, sardinas at lugaw, nagpapasasa ang mga burgesya komprador at ang mga dayuhang kasosyo nila sa super tubo mula sa ating lakas paggawa at pandarambong sa likas na yaman ng bansa. Sarap ng buhay ng mga gaya nila. Fine dining sa mga restaurant na katumbas ng ilang buwang sahod natin. Weekend getaway sa iba't ibang sulok ng mundo. Cruising the metropolis habang nakasakay sa mga sports car na gaya ng Porsche.
Iba talaga ang buhay ng mga mapagsamantala. Ang take-home pay na inuuwi natin kada araw ay sapat lamang para magkaroon pa tayo ng lakas para makapasok kinabukasan. Katumbas lang ito ng ilang oras nating pagtatrabaho. Nabanggit ko nga ito noon sa isang kasama ko sa pabrika. Ang sabi ba naman sa akin, eh di pagkatapos ng ilang oras natin pagtatrabaho, di pwede na lang magpatulog-tulog sa bodega. Aba, sabi ko, hindi ganyan. Hindi tayo dapat magpatulog-tulog. Ipaglalaban natin ang makabuluhang dagdag sahod. Kung hindi maaasahan ng regional wage boards na bigyan tayo ng makabuluhang dagdag sahod, at lalo namang hindi ang mga kapitalista, dapat ay isabatas na ang House Bill 375 o ang panukalang batas para sa makabuluhang dagdag sahod. Dapat ang gobyerno na mismo ang magtaas ng sahod na makabuluhan. Matuwid na daan ang kahilingan nating dagdag sahod. Nagtatrabaho tayo para mabuhay, hindi para mamatay. Sinusuklian natin ng pagod ang bawat sentimong ibinabayad sa ating lakas paggawa. Pero higit pa riyan ang ginagawa natin. Kaya naman patuloy na tumutubo ang mga pabrika at kumpanya. Napakalaki ng tinutubo nila dahil sa ating lakas paggawa. Pero napakaliit ng ating sahod. Nasaan dito ang katarungan? Ang anumang tagumpay natin sa dagdag sahod ay pakikinabangan ng lipunan. Tatamasahin ito hindi lang ng ating mga pamilya, kundi ng iba't ibang sektor. Halimbawa, matutuwa sa atin ang mga tindera sa palengke kasi mas madami tayong mabibili. Mas malaki din kasi ang kikitain nila. Maging ang mga kababayan nating migrante na napilitang umalis ng bansa dahil sa kawalan ng hanap buhay at nakabubuhay na sahod sa bansa ay makikinabang din dito. Kaya mahalagang makaisa natin ang malawak na mamamayan sa labang ito ng mga manggagawa. Hindi tayo pwedeng lumaban ng paisa-isa, ng pakanya-kanya. Sa tindi ng krisis, walang manggagawa na di maghahangad ng dagdag sahod. Kaya naman mahalagang pagkakataon ng labang ito para magkaisa tayong mga manggagawa at igiit ang kahilingan sa rehimeng Aquino at lalo na sa malalaking dayuhan at lokal na kapitalista. Ang dagdag sahod ay hindi kusang ibinibigay. Ito'y pinaglalaban.